Okay, good morning mga ka-ranger. Oh, iba-ibang estero ang ipiplex natin ngayon sa ating channel, no? So para makita nyo rin ang iba't ibang ilog. Okay, so yun mga ka-ranger, at ito na po yung Estero de Paco, no?
Dapat ano?
So yan, papanoorin po natin ang kalagayan ng kanilang nasasakupang area. Kung okay ba, malinis o madumi pa rin ba. Okay, so tuloy-tuloy lang sa pag-watch ng ating mga in-upload na video mga ka-ranger. At wala pala tayo ngayon may sa shoutout dahil wala pong nag-comment sa ating video kahapon, no. Okay, so ito ay iba't ibang estero ang ipiplex natin ngayon sa ating channel. So para naman makita nyo ang kalagayan din ng iba't ibang estero dito sa Kamaynilaan, no. Okay, so tuloy lang mga ka-ranger sa pagpanonood. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat po. At sa mga solid supporters natin, oh, salamat na rin po sa inyo at silent viewers. And then sa mga bago pong subscriber natin, thank you, thank you very much sa pagsusuporta, no. At isang paalala lang po mula sa inyong lingkod, no. So kayo po yung mga nakatira po sa mga tabing ilog. So wag na lang po tayo magtapon ng basura kung alam niyo naman pong may naglilinis po sa estero, no. So wag na po tayo magtapon. O gawa, mag-ano na lang po tayo ng mga basurahan natin at doon na lang po natin itapon yung mga basura. Tapos may mga koleksyon naman ng mga basura, so doon po nyo itapon, hindi po dyan sa mga estero na inaalagaan.
Hi. Okay.
Okay, susunod naman po itong Estero de Pandacan mga ka-ranger, no. So yan ay panoorin din po natin ang kanilang mga ginagawa, no, sa paglilinis sa kanilang ilog na nasasakupan. So ayan, yung mga nabaling sanga siguro yan at kanilang mga nililinis. So para hindi na kumalat sa ilog. Okay, so yun, tuloy-tuloy lang panonood mga ka-ranger para malaman nyo kung paano maglinis yung mga estero ranger, no. So i-like and share nyo na rin po para naman po panood din ng mga kababayan natin, no, ang mga tao na may nangangalaga na po sa mga estero.
At ito pong mga ginagawa namin is tulong po ito para sa kalikasan, no? So tulungan po natin ang kalikasan. Okay, so yun, ito ay Estero de Pandacan pa rin po. Yan. Panoorin natin yung iba't ibang area ng Estero de Pandacan. Mga ka-ranger, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-like and share, comment sa ating mga video. So comment po kayo about lang po sa mga video na ina-upload natin. Pwede po kayo mag-suggest, no, kung ano pang mga dapat naming magagawa sa mga inaalagaan naming mga estero, no. So para may idea po kami, madagdagan po yung aming idea na mula po sa inyo, no. Okay, so thank you. At tuloy lang tayo mga ka-ranger. Okay, yan po yung mga ginagawa namin mga ka-ranger. Pagka may mga nabali pong sanga sa puno na bumagsak po sa tabing ilog or sa ilog mismo, so inaalis na po namin agad yan mga ka-ranger dahil isa din po yung dahilan para makapag dulot ng bara sa ating mga trap or trash trap, no. Yan, so yan lang mga ka-ranger. At isusunod natin pa yung ibang estero.
Iniwan lang nila. Sabi ko, kuha ng ano, malaking truck. Kuha ko ita. Yan, babara dyan sa ilog eh.
A few moments later.
Okay, so yun mga ka-ranger, at ito naman po yung Estero de Pandacan pa rin po ito. So ibang area naman to. Okay, so yun, iba't iba. Mayroon po kasing esterong napakahaba. At per barangay po kasi ang labanan dito. So bawat po na estero na nakatapat sa kung saan barangay, so yun, doon po kukuha ng tao na para maglilinis. So pero Estero de Pandacan pa rin po itong ating piniplex, no. Okay, so tuloy-tuloy lang mga ka-ranger. At huwag po kayo magsawang mag-like and share at comment.
A few moments later.
Tira.
Nakatakot eh. Ah, bilis na. <laughs> Wala, ayusin mo.
Sige, sige.
Ayo. Isa pa. Wala.
Ikaw, ikaw, kuya.
Mahina. Damihan mo. Damihan mo. Damihan mo. Bilisan mo kayo, mabilis ang oras oh. Ano ba yan?
Ba yan? Hmm.
Bilisan mo, malapit na oras oh. Ano ba yan? Wala. Sige. Okay, so mga ka-ranger, ito naman po yung Estero de Santibañez sa pangangalaga po ni Henry Kaingoy. Okay, so yun mga ka-ranger, at siyempre, hindi lang po ilog yung nililinis natin. So yung mga bangketa rin po ng ilog, so nililinis din po namin yan. So winawalisan po namin yung mga gilid ng ilog. Pag open naman po kami sa oras na wala po kaming basura sa ilog, so ganun po mga ginagawa namin sa tabi-tabing ilog. So nililinis din po namin para hindi na po lilipadin papuntang ilog, no? Okay.
Wag. Wag.
Yan, good morning mga ka-ranger. Nandito tayo sa ating estero. Puno na ng water lily, mga nakawala doon sa kabila. Naipon dito sa ating trash trap. Ayan.
Yan. Ayun si Colonel Toto sa may tulay. Nagsasalok din. Yan. Toto. Ayan. Harvest tayo ng water lily ngayon dito sa trash trap. Punong-puno. Tumakas na sa probisyor. Ilang hakot siguro to. Ilang araw natin titiranin to. Yan ang ganda pag may trash trap. Hindi nakakalampas. Kahit makawala sila, huli pa rin. Okay, salok-salok muna tayo.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.